Mga guys, nandito na ako sa garden ni sister, mga guys. At ang apple, mga guys, tingnan mo, oh. <laughs> Tingnan mo yung apple. Oh, attack. Kainin na natin. Apple. Sarap. Ang sarap. Oh, guys, kaya nyo ba yan? Oh? Oh. Ayan. Oh, see? Eh? Ang ngiti, ang ngiti tagumpay. <laughs> Ang pinagmamalaking grapes. Ayan, oh. Maraming bunga. Hindi maubos-ubos kung kainin mo lang yan, mga guys. Kasi ang dami niyan. Kaya pwede yan gagawing juice or wine. Ayan. Ito ay ubas. Kulay green naman siya, mga guys. Ubas po yan. Ubas is real. Daming bunga. Try nga natin. Try nga natin. Sarap. Sarap. May buto nga lang. Harvest time. Dami, mga guys. Grapes.
Asan yung sitaw?
Sitaw?
Walang sitaw.
Naghahanap ng wala.
Mamacita.
Ay, yung ano gali? Tagaan nimo to, jutay si ano, sang imo balatong?
Oo.
Ayun, apple.
Apple.
Ah, harvest.
Oh, may nanga ano lang Siya, oh, nanga.
Oo, nagkandalaglag.
Sira, sus, mag-aapat na sigurong balde na ano ko dyan.
Laglag lang siya. Oo, ano na yan, over.
Ano siya, hard apple?
Yun na,
Krokant ni siya?
Yung goal, ay, ewan ko.
Yun na.
Yunas?
Yung,
Yo.
Yo.
Ayun. Dami. Dami talaga.
Ang mayari.
Eh, ba't wala kang kalabasa?
Hindi masyado maulan kaya hindi maganda ang tubo.
Ah, babalik na lang ako.
Ah.
Late na ang ulan eh.
Ang may-ari pagbalik ay wala nang kalabasa.
Dat verlof is gedaan.
Musulod ko sa pag-iasa ko. <laughs> Uwi sa Japan ya. <laughs> Hopla.
Voila.
Ah, so groot.
Yeah, laki. Ang laki.
Dami pa oh.
Ng upo. Meron pa doon maliit oh. Malapit na yan.
Jocelyn, goes bananas, big bananas.
Dat is wel een beetje groter dan die van Werner zeker, hè?